Lagi kang on time sa trabaho, pero late sa oras ng pamilya. Laging present sa meeting, pero absent sa mga moment na dapat kasama mo sila. I felt that too. Yung pakiramdam na ginagawa mo naman lahat, pero bakit parang laging may kulang? Kasi totoo, hindi lang pera ang hanap ng tao, kundi oras. Oras para sa pamilya, para sa sarili, para sa tunay na buhay. Ang sakit isipin pero totoo. Araw-araw ka napapagod para sa pangarap ng iba, pero nakakalimutang buuin yung sarili mong pangarap para sa mga mahal mo. Kaya nung natutunan kong pwede palang kumita habang may oras sa pamilya, doon ko na-realize, pwede pala talaga ang balance. Pwede palang may income at the same time may freedom. Hindi mo kailangan maging boss agad, pero kailangan mo magdesisyon na hindi habang buhay empleyado. Kasi habang pinapatakbo mo ang oras mo para sa iba, may panahon kang pwedeng simulan ng para sa'yo. Ang negosyo na magbibigay sa'yo ng family freedom. Simulan mo ngayon habang may lakas, habang may pangarap, at habang kasama mo pa silang dahilan ng lahat ng ginagawa mo. Kasi sa dulo, hindi naman sweldo ang sukatan ng tagumpay, kundi oras na kasama ang pamilya mong dahilan ng lahat.